Ako, sabi po na si Rendon Labador, ito na daw ang katapusan ni Vice Ganda. Ang sabi niya, this is the end of Vice Ganda's era. Wow. <laughs> Ang lakas ng tama na ito. Balikan natin, ilang dekada na na sinusubukang pabagsakin simula pa sa grupo na itong mga diehard na maka-Duterte. Ilang taon na, sabihin na natin gano'n na lang, na pinipilit or kayo'y nagsasama-sama para pabagsakin ang isang Vice Ganda. Ano pong nangyayari? Wala. Sa halip, lalo pong namamayagpag ang karera ng isang Vice Ganda. Lalo pong nagiging phenomenal. Lalo pong tumatayog ang lipad ng isang Vice Ganda. Pero mayat maya ay bumabalik at tumatapak sa lupa, hindi nakakalimot. Yan po ang nakikita natin kay Vice Ganda. Nagbubulag-bulagan kayo. Mulat sapul kasi ayaw niyo na sa ABS-CBN. Ayaw niyo na sa It's Showtime. Kaya ganyan din kayo kay Vice Ganda. Hindi niyo kaya ang isang Vice Ganda. Promise. Di ba nga, ulitin ko ha, ilang taon na na ginagawa niyo ng kasinungalingan, na ginagawa niyo ng kalokohan, hinahanapan niyo ng kung anong butas at kamalian para bumagsak. Meron po bang napala? Di ba wala? Tapos etong si Rendon Labador, dumating, umeksena, pumasok sa eksena para pabagsakin din si Vice Ganda. Malabo po yan. Wala pa. Okay? Mahirap po kasi talagang pabagsakin. Totoo yan. Ang tao na wala namang ginagawa para kasuklaman, para kamuhian. Yung inyo pong pag-iisip, una pa lang ay bias na, kaya kayo nagkakaganyan. Okay? Dahil kayo ay mga diehard. Dahil kayo ay mga pulahan. Diehard atong si Rendon Labador, eh, di ba? Muli na namang pinatutsadahan daw ni Rendon Labador si Vice Ganda sa isang social media post kung saan sinabi niyang ganito nga, the end of Vice Ganda's era. So tignan natin, sino ba ang unang natapos? Sino ba ang unang nawala sa social media? O di ba ikaw, Mr. Rendon Labador? And how dare you to say na this is the end of Vice Ganda's era? Alam niyo po ba, kung titignan niyo, kung magbabasa-basa lang kayo ng konti, makikita niyo, parami ng parami ang endorsements, parami ng parami ang nagtitiwala kay Vice Ganda ng mga produkto at kumpanya na ang ibig sabihin, bankable. Na ang ibig sabihin, lucrative ang pangalang Vice Ganda. At yan po ay naging household name. At bakit kaya? Dahil nagsikap, nagtiyaga, walang sinagasaang tao, nag-i-enjoy sa kanyang ginagawa at higit sa lahat, umaapak sa lupa at tumutulong sa kapwa. Ganun po ang isang Vice Ganda. Hindi ako bastang, bastang ipagtatanggol ang isang tao na hindi ko kilala. At wala tayong Wala tayong nakikitang, I mean, nakikita natin na napaka-inspiring ang mga katulad ni Vice Ganda. Alright, so yon. Mr. Labador, tama na. Okay, tapos ka na nga sa social media eh, pero ganito ka pa rin. Ano mangyayari sa'yo? Lahat dinadamay mo eh. Ang laki ng galit niyo kay Vice Ganda. Na kung titignan niyo, hindi naman kayo talaga pinapansin ni Vice Ganda. Siguro may konting pasaring parinig. Pero di ba lalo kayong napipikon na ang ibig sabihin, you are nobody to Vice Ganda.